Bago mo simulan ang araw na ito, huminto ka muna saglit. Damhin mo ang hinga ng umaga at alalahanin kung gaano kabuti ang Diyos. Sa bawat tibok ng ating puso, may dahilan para magpasalamat. Kaya't sa mga sandaling ito, kalimutan muna ang mga alalahanin at sabay tayong lumapit sa Diyos upang ihandog sa Kanya ang lahat ng papuri at pasasalamat. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, sa pagsapit ng bagong umaga, kami ay lumalapit sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba. Salamat po sa panibagong hininga, sa panibagong araw, at sa pagkakataong muling makita ang liwanag ng iyong kabutihan. Sa bawat sinag ng araw ay paalala ng iyong walang hanggang pag-ibig. Sa bawat simoy ng hangin ay damhin namin ang iyong presensya na nagbibigay buhay at pag-asa. Ngayong umaga, Panginoon, nais naming itaas sa iyo ang lahat ng papuri at pasasalamat. Salamat sa bawat biyayang nakikita at sa mga biyayang hindi namin napapansin. Salamat sa lakas na bumabangon sa amin sa kabila ng pagod, sa kapayapaang dumadaloy sa kabila ng kaguluhan, at sa pag-asang hindi kailanman nauubos kahit sa gitna ng mga pagsubok. Panginoon, salamat dahil sa bawat pagod naming katawan at pag-aalala ng isipan, Ikaw ang aming pahinga. Sa bawat kabiguan at kabigatan, Ikaw ang nagbibigay saysay sa lahat ng bagay. At sa bawat tagumpay, paalala mong lahat ng ito ay biyaya lamang, hindi bunga ng aming lakas, kundi ng iyong kabutihan. Ngayon, O Diyos, itinataas namin sa iyo ang aming mga puso bilang handog ng papuri. Nawa'y ang bawat salitang aming bibigkasin, ang bawat gawain naming gagampanan, ay maging kalugod-lugod sa iyong paningin. Linisin mo ang aming mga puso sa anumang yabang o pagmamataas, upang sa halip na kami ang maparangalan, Ikaw lamang, Panginoon, ang maitaas sa aming buhay. Turuan mo kaming maging mapagpasalamat kahit sa maliliit na bagay, sa amoy ng bagong umaga, sa halakhak ng pamilya, sa pagkakataong magmahal, magpatawad, magsimula. Paalalahanin mo kami na ang tunay na kayamanan ay hindi ang mga bagay na hawak namin, kundi ang presensya mo sa aming piling. Panginoon, ngayong araw na ito, nais naming ialay sa iyo ang lahat ng aming plano, trabaho at lakad. Ikaw nawa ang manguna sa bawat hakbang at ang iyong Espiritu Santo ang gumabay sa bawat desisyon.
Kung kami man ay maligaw ng landas, hilahin mo kami pabalik. Kung kami man ay panghinaan ng loob, paalalahanin mo kami ng iyong mga pangako. At sa pagtatapos ng araw, Panginoon, nawa'y makabalik kami sa iyong harapan na may pusong mapayapa, pusong nakapahinga sa iyong kabutihan, at pusong handang muling magpasalamat bukas. Lahat ng ito, Panginoon, ay iniaalay namin sa iyo bilang handog ng papuri. Sa iyo ang lahat ng karangalan, kaluwalhatian at pasasalamat ngayon at magpakailanman. Panginoon naming Diyos, sa katahimikan ng umagang ito, kami ay lumuluhod sa iyong harapan. Sa bawat tibok ng aming puso naroon ang pasasalamat sapagkat muli mong pinahintulutan kaming magising, huminga, at maramdaman ang liwanag ng iyong pagmamahal. O Diyos, bago pa man kami lumakad sa mga gawain ng araw na ito, nais muna naming ihinto ang lahat ng ingay ng mundo upang marinig ka. Nais naming ialay sa iyo ang aming mga isip, aming mga kamay, aming mga puso, sapagkat sa iyo lamang nararapat ang lahat ng papuri at karangalan. Salamat, Panginoon, sa biyaya ng buhay. Salamat sa mga taong nagbibigay saya, sa mga aral ng kahapon at sa mga bagong pagkakataong dala ng umagang ito. Salamat sa hangin na aming nilalanghap, sa araw na sumisikat, sa bawat ngiting nagmumula sa inyong kabutihan. Sa kabila ng aming mga pagkukulang, Ikaw ay nananatiling tapat at mapagpala. Panginoon, kung minsan ay nakakalimot kami magpasalamat dahil sa bigat ng aming dinadala. Ngunit sa umagang ito, nais naming ipaalala sa aming sarili na walang mabigat na hindi mo kayang pagaanin. Walang sugat na hindi mo kayang paghilumin. At walang pagod na hindi mo kayang palitan ng kapayapaan. Kaya't aming inihahandog sa iyo ang bawat sandali ng araw na ito. Maging ang aming mga plano, hangarin, at pangarap, nawa'y lahat ng ito ay maging ayon sa iyong kalooban. Kung kami man ay matagumpay, tanggapin mo ang aming papuri. Kung kami man ay madapa, turuan mo kaming bumangon na may tiwala sa iyo. Kung kami man ay mawalan, ipaalala mo sa amin na ikaw ang aming pinakamatinding kayamanan. Panginoon, punuin mo po kami ng espiritu ng pasasalamat. Huwag nawa naming sukatin ang kabutihan mo batay sa mga bagay na nakikita, sapagkat tunay na ikaw ay mabuti kahit sa mga panahong hindi namin nauunawaan ang lahat.
Bigyan mo kami ng pusong marunong lumuhod sa papuri, hindi lamang sa oras ng kasaganahan, kundi lalo na sa oras ng pagsubok. At ngayong araw, Panginoon, turuan mo kaming maging liwanag din sa iba na sa bawat ngiti, sa bawat kabutihan, at sa bawat salitang aming bibitawan, ay masilayan nila ang iyong presensya. Nawa'y maging patotoo kami ng iyong kabutihan upang sa amin ay makita ang Diyos na tunay na dapat purihin. Panginoon, tanggapin mo po ang aming mga puso bilang handog sa umagang ito, puno ng pasasalamat, pananampalataya at pag-ibig sa iyo. Sa iyo ang lahat ng papuri, karangalan at kaluwalhatian, mula ngayon at magpakailanman. Sa ngalan ng iyong anak na si Jesus, Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, e ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin and mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.